<clears throat> Repair, repair, repair ng computer. Tanggalin mo na ang power supply. Ayan. Tapos ito. Paano kaya? Pwede mo na ito dito. Tsaka na lang pag na-transfer na. Kailangan pa kasi i-transfer ang mga files. Files, transfer. I-transfer. Ay, ay. Ano ba yan? Ganun lang muna. Siya yung ano, sumasabit. Kailangan magpalit. Palit tayo ng SSD. SSD, SSD. Paano to? Pull out. Pull to open. Paano ba? Pull to open. Gision siguro. Ah, ito. Pala. Pull to open. Yan. Ayan. Ito ka na. Paano ko to ikabit? Kung ikabit ko to dito, pwede pala. Pwede no. Diyan na lang. Pero saka na. Mag-install muna tayo ng system. SATA 1. Dito natin siya ilagay muna sa SATA 1. Tapos power supply. Baliktad. Agay. Yan. Okay. Tapos ibalik ang power supply. Mag-install. Okay. Yan.
Okay. Del, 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 ano to? Punta tayo sa boot. Tapos second boot. SanDisk. Ano ba yun? Hard drive priority A data. Okay. Tapos, oops. First boot, second boot, A data. Walang A data dito. Ano ba yan? Bakit wala? Wala man. Wala, wala, wala. Wala. Ah, ano ka? Wala. Ay, tanggalin lang muna. Para sure. Tanggalin ka muna. Or iko'y mamaya ka na lang ikabit ulit. Para wala tayong problema. Tapos pati internet, tanggal muna. Okay. Back. Boot sequence. Ayun, nandiyan na. Nandiyan na. Pakita natin. Oh. Yan. USB, SanDisk, tapos sa yung SSD. First boot, priority lang SanDisk. Okay. F10. F10 ba? F10. Ah, F4 pala. Okay. Thank you. Thank you. Thank you. At yun. Tumakbo na. Ang tagal. Ang tagal-tagal. Ang tagal. Ayan. Ano kita? Medyo matagal-tagal pa to. Bagal oh. Mabagal. Mabababa, bababa, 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 bababa. Ba't ayaw? Ang tagal-tagal. Ay nako. Ang bagal mo. Ang bagal mo. Ang bagal mo. Mali at. Balik.
Mali, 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 mali. Ah, tama man. USB SanDisk tapos per second. Tama naman. F4. Okay, data. Tama naman. F4. Yun. Bakit ayaw? Bakit? Medyo mabagal na kasi itong computer na to. Lumang-luma na. Kailangan palitan para gumaan-gaan na ng konti ang trabaho. Pero ganun pa rin. Mabagal pa rin. Mabagal, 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 mabagal. Ano ba yan? Ayaw pumasok. Uy. Pasok na, uy. Tagal. Tagal. Uy. Post muna, post. Post muna tayo, post. Yan, post muna. Post na muna, post muna. Ayan, nag-umpisa na. Nag-umpisa na siya. English language. Ay, wala. Walang pagpipilian. Time, currency. Ah, format, keyboard, time and currency format. Ayan na. Mixing. Installing. Installing yan. Installing na siya. Installing. Kita natin yan. Nag-installing. Ang problema, humingi ng kung ano-ano. I don't know why. Single language. Okay. Home daw, home. Ang pwedeng i-install. Okay. Custom install, keep files and application. This is only available in supported version of Windows. Custom pala. Unallocated. New. Up, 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 up. Apply.
Okay. Dami niyang tanong-tanong. Ayan. Daming tanong. Tapos, system reserve. Next. Next, next, next. Hanggang matapos. Copying, copying, mas mabilis kasi nga SSD na. Diba? Getting files ready for installation. Okay, madali lang yan. Nagbibilang na siya. Madali lang yan kung ano, mabilis ang computer. Pero pag mahina ang computer, mabagal din. Ang tagal. Okay. Okay. Hintayin na lang natin. Ay, mabagal yan. Push na lang na push. Push on. Fit na. 74%. Malapit-lapit na. Konti na lang ang kulang. At naglubat na ang isang camera. Okay. Tapusin lang muna natin. Hanggang malapit na yan. Konti na lang, 90. 4, 8, 90. 10%. 10%, 10%, 10%. Pero dyan siya nagbabagal. Dyan siya matatagalan. Pagdating sa ganyan. Yan, bagal na. Lalo na pag mahina ang computer. Luma na kasi ito. i5 na luma. Vintage. Vintage. Ah, tagal ay. Ang tagal-tagal. Magpalit muna tayo ng battery. Ah, pwede na siguro i-charge ko na lang ito. Charger pala dito eh. Kaya, ang hirap tanggalin. Charge na lang. Para ano. Yan. 80 na, 99. 100. Okay. Ganyan lang yan. Mabilis na lang yan. Pag ganyan. Installing updates. Getting ready. Getting finished pala. Pwede naman. Hindi na marunong magbasa. Okay, restarting na. Restarting.
Okay. Tapos, pag restart, dito na ang mabagal. Kailangan pala itong tanggalin. Tanggalin ang USB. Yan. Wala na yung USB. <laughs> Muntik na. Muntik nang maabutan. Tinanggal ko, tinanggal ang installer. Tapos ito na ngayon siya. Ganyan yung ginagawa niya. Starting service. Yan, mabagal din yan. Mabagal-bagal din yan. Ito naman dito, wala man nag-overheat. Wala naman, okay naman. Wala naman nag-overheat. Mahina ang hangin. Mahina ang hangin. Okay. Tararatat, tararararat, tarararat. Okay na. Okay na. Plano ko ilagay ang hard drive o hindi. Baka hindi nila siguro kasi nga mabigat. Tapos walang mapaglagyan. Kasi ito dito lang ito. Tapos yun, walang mapaglagyan. Yun na siguro ilagay. Kasi walang mapaglagyan talaga. Walang mapaglagyan ng hard drive. Sobra kasi itong compact masyado. Yan, nag-start. Nag-start siya ulit. Kaya ganun talaga yun. Pag ganun-ganon lang yan. Pag ganun-ganon. Pag ganun-ganon. Medyo boring. Just a moment. Just a moment. Just a moment. Moment, moment. Moment. Yun. I'm Cortana. I'm here to help. A little sign here. Touch. Just select microphone towards bottom screen. Wala, walang microphone ko.
Window control enter key at the same time to turn on. No. Let's dig in. Dig in ka na. Dig in. Sound. Naring Pinay. Pinay sound. Sound Pinay. English. This right keyboard. English. United States. United States. Hindi ko alam. Is this the right keyboard layout? If you also use another keyboard layout, you can add next. Hindi ko alam. United States. Ito lang. United International. Tama ba? Oo, tama naman siguro. Ito yung dalawa. Dalawa din dito. Okay. Skip na lang eh. Wala pa. I don't have internet. Okay. Oh, there's more. Continue with limited setup. Tsaka na yan, tsaka na yan. Ay, nag-restart ulit. Restarting. Restarting. Just a moment na naman ulit. Wala. Wala. Okay. Yan lang muna. Ating ipakita kung sino ang pangalan. Okay. Okay. Let me help you get this done to this. Not now. Not now lang muna. Not now. Almost done. To get few things. Windows will be new. Tagal-tagal pa. Restart na naman.
Hi, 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 hi. Getting everything ready for you. We're getting everything ready. This might take several minutes. Don't turn off your PC. E paano maabutan ng brownout? Sira na. <laughs> Matagal talaga ganito. Ang hirap. Nakakaboring pag ngayon mag-install ka ng Windows. Boring minsan dati pag nag-install natutulog. Pagdating sa ganito, tulugan na lang pa. Tapos pagkagising, okay na. Boring kasi. Lalo tayo nakakalbo. Lalong dumadami yung puting buhok. <laughs> You know, this might take several moments daw, minutes. Yan, this might take several minutes. Don't turn off your PC. E paano kung mag-brown out? Eh, walang magawa. Diba? Ah. Yan. Yeah. Ayan, okay na. Nag-start na siya. Browse the web. Maybe later. Later alligator. Maybe later alligator. Punta muna tayo sa ating, balik natin to para magamit. Yan. Okay. Open folder. Hala, wala naman diri eh. Okay. <laughs> Post na post. Hanggang dito na lang. Yan. Natapos rin. Tsaka na yung ibang updates at saka yung ibang drivers na kailangan kasi kulang pa. So, thank you. Thank you, thank you sa inyong panunood. Bye-bye. Thank you.